Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang taong twenty twenty-four ay inaasahang magiging medyo maayos para sa mga taong ipinanganak sa taong ng Monkey. Ayon sa hula, maraming pagkakataon sa karera ang darating sa kanilang harapan. Halimbawa, ang isang empleyado sa isang tech company ay maaaring makatanggap ng mga alok para sa mas mataas na posisyon. Mahalaga lamang na mahuli nila ang mga pagkakataong ito para sa pag-akyat ng kanilang karera. May mga hamon at balakid. Sa kabila ng mga oportunidad, maaaring makaranas sila ng mga aksidente at hindi inaasahang balakid na maaaring magpabagal sa kanilang mga plano. Isang halimbawa ay ang posibilidad ng pagkakaroon ng teknikal na problema sa isang mahalagang proyekto na magiging sanhi ng pagkaantala. Maaari rin itong magdulot ng pagkalugi sa kanilang yaman o pinsala sa kanilang katawan sa taong ito. Ito ang taon ng paghinahon at pag-iingat, lalo na para sa mga madalas magmaneho. Kailangan nilang maging maingat sa mga kalsada. Isang konkretong halimbawa ay ang pag-iwas sa pagmamaneho kapag masama ang panahon o kapag sila ay pagod. Ang Chinese Lunar Month na Hunyo ay magiging pinakamaswerteng buwan para sa kanila, habang ang mga buwan ng Agosto at Setyembre ay maaaring maging mahirap. Sa aspeto ng karera, makakagawa sila ng kapansin-pansing mga tagumpay. Ang mga negosyante ay makakaranas ng maayos na pag-unlad sa kanilang negosyo. Ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng monkey sign ng Chinese Zodiac ay makakatagpo ng mahuhusay na pagkakataon sa kanilang karera. Kahit na may mga pagsubok, kayang-kaya nilang lagpasan ang mga ito at makamit ang marami basta't hindi sila sumuko. Para sa mga may sariling kumpanya, ito ay magiging maswerteng taon upang tuklasin ang bagong negosyo. Ang kanilang mga supplier, kliyente, o iba pang mga kasosyo ay maaaring magdala ng magandang balita para sa kanila. Halimbawa, isang supplier ay maaaring mag-alok ng mas mababang presyo na magdudulot ng mas malaking kita. Mahalaga rin na pasalamatan at panatilihin ang magandang relasyon sa mga taong tumulong sa kanila.
Sa usapin ng yaman, hindi magiging masyadong maayos ang kanilang paghawak dito. Bukod sa kanilang mga sweldo, mahirap kumita ng dagdag na pera, at maaaring may mga biglaang malaking gastos. Hindi rin inirerekomenda ang malalaking pamumuhunan. Dapat nilang hanapin ang kita sa isang kalmadong isipan nang hindi nagiging sakim. Hindi dapat umasa sa mabilis na tagumpay at agarang benepisyo, dahil maaaring kabaligtaran ang resulta ng kanilang inaasahan. Mas angkop ang konserbatibong pamumuhunan kaysa sa mga panganib na mataas. Mahalaga rin na maging maingat sa pananalapi at pamumuhunan. Ang mga hindi pinag-isipang desisyon sa pananalapi, tulad ng paglagay ng malaking halaga sa hindi subok na pamumuhunan, ay maaaring magdulot ng malaking pagkalugi. Sa pag-ibig at relasyon sa taong twenty twenty-four para sa mga ipinanganak sa taong ng Monkey, may pagkakataon sa pag-ibig. Sa taong twenty twenty-four, ang mga single na ipinanganak sa taong ng Monkey ay makakatagpo ng maraming kasalungat na kasarian at maswerte sa paghahanap ng kanilang pag-ibig. Halimbawa, maaari silang makilala ng bagong tao sa isang social event na magiging interesante sa kanila. Sa aspeto ng personal na buhay at relasyon, ang taong ito ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad para sa pagpapalakas ng mga umiiral na relasyon at pagbuo ng bagong mga koneksyon. Halimbawa, ang pagdalo sa mga social gathering o paglahok sa mga bagong grupo ng interes ay maaaring magbukas ng mga bagong landas para sa mga makabuluhang koneksyon. Ang pagiging kaakit-akit at pagtutugma ng mga monkey sa dalawang libo at dalawampu't apat ay malakas. Magiging lubos silang kaakit-akit, at malamang na ang kanilang mga kaibigan ay magtutugma sa kanila sa isang potensyal na kasintahan. Dahil dito, madali para sa mga single na mag-ani ng matamis na relasyon. Mahalaga ang pagiging tapat sa relasyon. Kapag nagpasya ang mga monkey na maging seryoso sa isang tao, mahalaga na maging buo ang kanilang puso. Isang praktikal na halimbawa ay ang pag-iiwas sa mga tukso at pagtuon sa pagpapatibay ng relasyon. Mahalaga rin ang katapatan sa kasal at kasama sa buhay. Para sa mga may asawa, dapat nilang labanan ang tukso sa paligid at maging tapat sa kanilang pamilya. Kung hindi ay maaari silang magdusa ng hindi inaasahang pagkalugi sa malalang kaso. Isang halimbawa ay ang pagpapanatili ng malusog na komunikasyon at pagbibigay ng oras sa pamilya upang maiwasan ang mga komplikasyon sa relasyon. Mag-ingat dahil may mga posibleng aksidente at pag-ulit ng mga problema ng matatanda. Ayon sa hula para sa taong twenty twenty-four, maaaring makaranas sila ng mga aksidente o di sinasadyang mga maliit na pinsala. Kailangan nilang mag-ingat lalo na sa pagmamaneho. Para sa mga bata sa ilalim ng monkey sign, dapat na ang kanilang mga magulang ay gumawa ng mga hakbang upang protektahan sila mula sa mga sakit na epidemya at hikayatin silang panatilihin ang magagandang oras.
Ingatan ang kaligtasan at kalusugan ng matatanda. Ang mga matatandang tao na monkey sign ay maaaring kailanganin ang masusing pag-aalaga. Maging alerto rin sila sa pagbabalik ng kanilang lumang problema at sa paglitaw ng mga posibleng karaniwang sakit o bagong karamdaman. Ang magaan na ehersisyo tulad ng paglalakad at paggawa ng yoga ay pinakamainam para sa kanila. Halimbawa, ang regular na yoga ay maaaring makatulong na mapanatili ang kanilang kalusugan at bawasan ang panganib ng mga lumang sakit na muling lumitaw. Ang taong twenty twenty-four ay magiging isang panahon kung saan ang kalusugan at kaligtasan ay dapat bigyan ng mataas na prioridad, lalo na para sa mga ipinanganak sa taong ng Monkey. Halimbawa, ang pag-iwas sa peligrosong mga aktibidad at pagpili ng ligtas na mga libangan ay makakatulong sa kanila na maiwasan ang hindi kinakailangang panganib. Sa kabila ng mga hamon at balakid na maaaring harapin, mahalaga na manatiling positibo at proaktibo. Ang taong twenty twenty-four ay isang panahon para sa paghahanap ng balanse at katatagan sa iba't ibang aspeto ng buhay. Halimbawa, ang pagbibigay ng oras para sa pahinga at libangan kasabay ng trabaho ay makakatulong sa pagpapanatili ng isang malusog na balanse sa buhay. Sa pagsalubong sa taong twenty twenty-four, hayaan ninyong magbigay inspirasyon ang sumusunod na mga salita para sa mga ipinanganak sa taong ng Monkey. Huwag mawala ng pag-asa sa harap ng mga pagsubok. Tandaan, ang pinakamadilim na gabi ay sinusundan ng liwanag ng bagong umaga. Panghawakan ang inyong mga pangarap, patuloy na magsumikap, at maniwala sa walang hanggang kapangyarihan ng inyong sariling kakayahan. Naway ang mga salitang ito ay maghatid ng inspirasyon at pag-asa sa inyo sa inyong paglalakbay sa taong twenty twenty-four. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click sa thanks na nasa baba ng video. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.